Dito sa atin, sa ating distrito. Wala naman po akong ibang dahilan o motibo sa aking pakikipaglaban maliban po sa nanay ako. Magulang po ako katulad ninyo. Meron din po akong tatlong maliliit na anak at lahat ng mga bagay na maglalagay sa peligro, panganib sa buhay ng ating mga anak sa lungsod ng Maynila, akin po yung lalabanan, wala po akong uurungan, wala po akong aatrasan. Ako na po siguro, si Bonjay Isip ang dapat niyong tawagin, Batang Maynila. Maganda na, matapang pa. Sino po sa inyo dito ang nakakaranas ng hirap sa buhay? Taas ang kamay. Meron na po bang umasenso sa inyo? Ano po ang ugat ng ating kahirapan? Ano? Tama, ang ugat ng ating kahirapan, ang tawag ko po dyan, is corruption. Is corruption. Yung pong pagpasa nila ng mapanganib na Oil Depot Ordinance, tumanggap sila ng limang milyon, inilagay sa peligro panganib ang buhay ng mga tagalungsod ng Maynila. Ano pong tawag doon? Lakasan niyo po. Yung pagbebenta nila ng palugi sa Century Park, Sheraton Hotel, tumanggap sila ng dalawang milyong piso. Nalugi tayong taong bayan ng tatlong bilyong piso. Ano pong tawag doon? Is corruption. So ang aking pong pakiusap ay sana maglagay po kayo ng mga tao na tunay na lalaban sa korupsyon. Ibalik po natin ang isang ama, katulad po ni Mayor Lito Atienza, magiging matibay na haligi ng ating pong mahal na lungsod, Mayor Lito Atienza. At dapat po natin pag-graduatein ang isang maka-Diyos at matibay na ama at nagmamahal na ama ng ating distrito, Congressman Benny Abante. At sana naman huwag niyo pong kakalimutan ang inyong kadistrito, isang ina na magsisilbing ilaw sa ating pong mahal na lungsod ng Maynila. Nanay na katulad ninyo, nagmamahal at nagmamalasakit sa ating pong mga kabataan at makakasigurado po ang buong Pandacan, ang buong ika-anim na distrito, ang buong Maynila kay Bonjay Isip, one hundred percent panatag po kayo. Opo, sino po dito ang susuporta, boboto, nagmamahal